Oh, Jerry, kanina pa kita tinatawagan. Ano?
Sorry, hindi ko narinig yung telepono ko eh.
Oh, kumusta na si Agatha? Kumusta na yung baby?
Okay naman. Okay naman sila.
<sighs> Buti na lang. Sobrang nag-alala ako.
Teka, ano ba talaga nangyari? Sabi ni Agatha sa akin, tinulak mo raw siya. Ba't man mo ginawa yun? Ha?
Eh, hindi ko naman sinasadya yung nangyari. Kinakausap ko lang siya, tinanong ko sa kanya kung bakit niya sinabi sa board yung tungkol sa sakit ko. Oo, sige, uminit yung ulo ko dahil ininsulto niya yung nanay ko. Kaya nag-away kaming dalawa.
Okay, tinulak mo siya.
Tinulak niya ako.
Lovelia, buntis yung tao. Hindi mo ba naisip yun?
Eh, hindi ko naman sinasadya yung mga nangyari.
Dahil sa ginawa mo, muntik na malaglag yung dinadala niyang bata. Alam mo ba yon? Dapat kasi hindi ka na pumapatol eh. Hinahayaan na yung mga ganyan.
Teka, nagagalit ka ba sa akin? Hindi mo ba ako naiintindihan? Pinagtanggol ko lang yung sarili ko.
Buntis nga siya, Lovelia. Sana naisip mo yung bago ka gumanti sa kanya.
Bakit ka ba nagagalit sa akin?
Dahil nga sabi ko, dapat hindi ka na pumatol kay Agatha.
Jerry, kilala mo naman ako. Hindi naman ako basta-basta nakikipag-away sa kahit sino, di ba?
Ewan ko, para sa akin mali kayong parehas eh. Dahil sa ginawa niyo, tingnan yung kung ano muntik na mangyari.
Andun na nga ako, kaya nga ako nagsasorry. Pero bakit ba hindi mo ako kinakampihan? Ako ang asawa mo, di ba? Dapat ako yung kinakampihan mo.
Sorry. Gulong-gulo lang yung utak ko eh. Dami lang nangyari itong linggo na to. Sorry, Lovelia, kailangan ko ng konting panahon para makapag-isip. Alis muna ako.
What? Saan ka pupunta? Jerry!
Huwag mo na akong hintayin, gagabihin ako.